Chocolate, chips, soft drinks, at rice. Check na check. Pero oops, wait lang Q-Citizens ha, hinay-hinay lang. Baka makombo ka ng hypertension at diabetes. Dahil nako, ito ay parehas na silent killer. Ang hypertension o high blood pressure ay isang kondisyon kung saan ang presyon ng dugo ay umaabot o lumalagpas ng 140/90. Samantala, ang diabetes ay ang sobrang pagtaas naman ng lebel ng asukal sa ating dugo. Kaya hindi ito joke time, Q-Citizens. Pareho itong seryosong kondisyon na maaaring magdulot ng iba't ibang komplikasyon sa ating katawan, lalo na sa ating puso, kidney at utak. Ngunit ano-ano nga ba ang mga posibleng dahilan ng hypertension at diabetes? Ito ang mga sumusunod. Una, kakulangan sa pag-e-exercise. Pangalawa, pagkain ng sobrang matatamis, matataba at maaalat na pagkain. Pangatlo, labis na timbang. Pang-apat, paninigarilyo. Panglima, sobrang pag-inom ng alak. Pang-anim, family history o mayroon kayong magulang o kamag-anak na may parehong kondisyon. Pero kayang-kaya itong iwasan sa pamamagitan ng balanseng pagkain, pag-ehersisyo for at least 30 minutes kada araw, pag-iwas sa mga bisyo, regular na pagkonsulta sa doktor. At kung diagnose ka nito, huwag kalimutan uminom ng inyong maintenance medicines. At your service naman po ang Quezon City Government para magbigay ng libreng gamot sa hypertension gaya ng losartan, amlodipine, habang metformin, gliclazide at insulin naman para sa diabetes. Kaya Q-Citizens, sa wastong kaalaman, sigurado ang kaligtasan. Ako po si Dr. Charlene De Una ng Quezon City Health Department na nagpapaalala, stay safe Q-Citizen, para sa Healthy QC.